Hello guys, good morning sa inyo lahat. Good evening sa inyong lahat dyan. Yan. Uh, ipapakita ko sa inyo yung mga talong ngayon na may mga bunga na. Dati kasi maliliit pa sila, ngayon malalaki na yung mga bunga nila. Yan, ipapasilip ko sa inyo yung mga bunga nila kung gaano na sila karami at saka kung gaano na sila kalalaki ngayon. Tara, samahan niyo ako. So ito na, so ito na nga guys, dito tayo sa talungan. Yan, ito yung mga talong dito. You know, you know, diba, ang daming, ang dami niyang bunga dito sa ilalim. O, di ba? Yan, oh, maraming bunga. Dati maliliit lang ito siya. Nung pinakita ko sa inyo, di ba, yung sa mga una kong vlog sa inyo, uh, maliliit pa siya. Wala pa siya ganito karaming bunga, pero ngayon tignan nyo, ang daming bunga, di ba? Hmm, ang dami. Ang daming bunga guys, oh, di ba? Hanggang doon sa may kabila. Oh, ang dami niyang bunga, oh. Hmm, di ba? Ang lalaki. Tapos dito sa kabila, tignan nyo, oh. Dikit doon sa may kabila, sobrang dami ng bunga talaga, di ba? Hmm, dami, sagad-sagad sa bunga yan guys. Hmm. Ayun pa, hanggang doon sa may kabilang dulo. Di ba? Ang daming bunga. Hmm, di ba? Pag dito ka sa ilalim magtingin, makikita mo yung mga bunga talaga ng mga talong. Pag sa ibabaw kasi puro dahon siya. So dito ka mag-video sa ilalim para makita mo yung mga bunga. Tignan mo, ang lalaki niya, no? Hmm, di ba? Hanggang doon sa may kabilang dulo. Puro ang daming bunga talaga. Hmm, di ba? Ito na yung talong na binidyo ko noon na maliliit pa lang siya. Yung bago pa lang siya mamumulaklak. Di ba? Ang dami. Yan, oh. Di ba? Ang dami, ang lalaki na. Noon wala, wala talaga ito siya eh. Uh, hindi mo mapapansin na ganito karami at ganito siya kalalaki magbunga ngayon yung mga talong. Di ba? Ang dami. Dami na, may libre ka ng pang panglaga, sawsaw mo lang sa bagoong, agoy, kasarap na may sili. Tapos may pakbit, di ba? Tortang talong. Marami na yun. Di ba? Dito tayo hanggang doon sa may dulo guys. Marami pang bunga yun hanggang dito sa may kabila. Yan, oh. Di ba? Ang dami. Pati maliliit, marami pa guys, oh, di ba? Maliliit pa yung iba. Yan, oh. Daming mga bulaklak, oh. Di ba? Daming mga bulaklak. Hmm, ayan pa, oh. Mga bulaklak din yan, di ba? Hmm. Namumuno, napupuno siya ng bulaklak guys. Pag mag-ano na yan, marami yan siyang bunga talaga as in. Di ba? Oh, ang lalaki pa, oh. Saan ka dyan, di ba? Ang lalaki ng mga bunga. Ito pa, oh, ang lalaki ng mga bunga. Di ba? Ang lalaki.
Yan. Ito yung mga talong dito guys. Yan. Maraming marami ang talong na yan. So, sa pang-ulam lang, libre-libre ka na talaga. May pantorta ka na, may panglaga ka pa, may pamigay ka pa sa kapitbahay mo kung maghingi o may mapamagbinta, di ba? Oh, di ba? Ang dami. Hanggang doon niya sa may kabila. Nakakamangha lang talaga tignan kasi nga marami siyang bunga talaga. Maraming bunga. Di ba? Malalaki. Oh, yan. Di ba? Ang dami talagang bunga. Hindi ka magsasawang magtingin. Ah, sobrang dami niya ng bunga. Hmm. Sarap ito guys, torta talaga, may itlog. Ako, kasarap ah. Napaparami ang kain mo niyan. Di ba? Dami. Di ba? Ang dami. Daming bunga. Sana all ka na lang. <laughs> Di ba? Pag dito ka talaga sa baba, makikita mo talaga yung mga bunga ng talong. Makikita mo sila, madami. Di ba? Oh, ang dami niyan. Hanggang doon sa may dulo. Maraming bunga. Hmm. Di ba? Ang daming bunga hanggang doon sa may dulo pa yan. May kabila. Mamaya videohan din natin yung ano, yung mga okra doon sa may kabila. May malunggay pa doon sa unahan, oh, di ba? Saan ka diyan? Oh, yan mga malunggay yan. Oh, yan oh, malunggay. Yung sa may kabila malunggay din, di ba? Masarap yun sa mga bagong huling isda. Marami yung ano, maraming isda ka na, marami kang kanin na mauubos talaga, lalo pag may mga sabaw. Ang dami talaga, sarap tignan. Sobrang dami ng bunga talaga, oh. Ang dami. Mapapasana all ka na lang. <laughs> Di ba? Ang daming bunga, guys. Oh. Oh, sino ba dyan may gusto sa inyo? <laughs> Sino bang may gusto dyan sa inyo? <laughs> Magsabi na at paliparan ko. <laughs> Papaliparan talaga. <laughs> Oh, di ba? Sarap po. Ah, sige na. Hanggang dito na lang. Ah, paano? Dito na lang yung ating mga video, ha. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you, thank you sa inyong lahat, guys. Salamat.